Subsidy sa agricultural products, yan po ang hiling ng presidente ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino kasunod ng pagmahal ng mga raw materials sa paggawa ng tinapay. Balitang hatid ni Jamie Santos.
Pagsapit ng hapon, mas dumarami ang bumibili ng tinapay sa bakery na ito sa Gagalangin sa Tondo, Maynila. Freshly baked kasi ang kanilang mga tinapay at kahit local brand ang gamit, tiyak na masarap at dekalidad daw ang mga tinda. Pero ang hamon daw sa pinipilahang bakery, ang pagtaas ng presyo ng ilang ingredients ng tinapay. Ang isang sako ng harina, tumaas daw ng hanggang forty pesos. Ang itlog mula sa dating bultuhan na two thousand four hundred, nasa two thousand eight hundred na. Tumaas din daw ang presyo ng asukal. Gayunman, hindi raw sila nagtaas presyo at nagbabawas sa timbang. five pesos ang isang pandesal sa kanilang bakery.
Hindi tayo nagbabawas kung anong standard na laki niya, ganun din. Kailangan ano din, yung pamasa pa rin.
Paboritong merienda ng mga Pinoy ang tinapay tulad ng pandesal. Pero ilang gumagawa ng pandesal ang humihiling ng pagtataas presyo dahil sa pagmamahal ng ilang ingredients sa paggawa nito.
Ayon kay Chito Chavez, Pangulo ng Asosasyon ng Panaderong Pilipino, sa ngayon, nasa three pesos and fifty centavos hanggang four pesos ang bentahan ng pandesal sa mga community bakery. Hindi raw sana tumaas ng malaki ang presyo ng raw materials na karamihay imported para hindi maapektuhan ang kanilang mga produkto.
Sana po bigyan kami ng subsidy. O panag nung sa gano'n naman ay yung mga maliliit na bakery ay magkaroon ng pagkakataong mabuhay sa pagtitinapay.
Subsidy. Mm.
Dapat po yung mga agri-products, lagyan ng subsidy ng pamahalaan natin.
Mga magkano yan?
Ibenta sa amin ng mura.
Kinuna namin ang pahayag ng Department of Trade and Industry pero wala pang silang tugon sa amin. Pero hindi raw maipangako ng grupo nang hindi sila magtataas ng presyo hanggang matapos ang taon.
The moment na yung uh, raw mat ay gumalaw dahil bare season na, hindi po ito maiiwasan. Yung operating expense ng bakery ngayon ay patuloy na tumataas o gumagalaw, maging ito'y maliit o malaking bakery.
Una nang sinabi ng Trade Department, sinisikap na walang maipatutupad na taas presyo hanggang Pasko. Nauna nang nagpahayag ang malaking manufacturer ng tinapay ng five pesos na taas presyo kada pack ng Pinoy Tasty at Pinoy Pandesal. Jamie Santos, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Ito na ang mabibilis na balita. Anim ang patay matapos masunog ang isang bahay sa Tondo, Maynila. Ayon sa isang nakatira sa bahay, isang bumbilya na sumabog ang pinagmulan ng apoy. Dalawa naman ang sugatan. Ayon sa mga pulis, nasawi ang mga biktima dahil sa suffocation. Napansin din ng mga otoridad na isa pang isang palapag lang ng bahay ang may fire exit.
Patay ang isang babae matapos barilin ng kanyang live-in partner sa Dasmariñas, Cavite. Ayon sa isang saksi, narinig niyang nagtatalo ang biktima at kanyang kinakasama hanggang sa humantong sa pamamaril. Selos ang tinitingnang dahilan ng pulisya. Patuloy na tinutugis ang suspect na nakatakas matapos gawin ang krimen.
Bagong-bagong balita, dumaan na ang Bagyong Julian malapit po sa Sabtang Island sa Batanes. Base sa eleven A M bulletin ng PAGASA, nakataas pa rin po ang wind signal number four sa Batanes at northern portion ng Babuyan. Wind signal number three sa nalalabing bahagi ng Babuyan at northeastern portion ng mainland Cagayan. Wind signal number two naman sa nalalabing bahagi ng Cagayan, buong Apayao, Abra, Kalinga, Ilocos Norte at northern at central portion ng Ilocos Sur. Wind signal number one sa rest of Ilocos Sur, buong La Union, Pangasinan, Ifugao, Mountain Province, Benguet, Isabela, Nueva Vizcaya, Quirino, Aurora, northern and eastern portion ng Nueva Ecija at Polillo Islands. Kasalukuyang nasa baybayin ng Sabtang Island ang bagyo na taglay ang lakas ng hangin na aabot sa one hundred seventy-five kilometers per hour. Mamayang hapon o gabi, posibleng maging super typhoon na ang Bagyong Julian ayon sa PAGASA. Bukas, unti-unting magbabago ng direksyon ang bagyo at tutumbukin ang Taiwan.
Binulabog ng malakas na pagsabog ang isang police checkpoint sa Barangay Sunrise sa Isabela, Basilan. Base sa investigasyon ng pulisya, isang motorista ang naghagis ng explosive device sa checkpoint bandang alas diyes kagabi. Sugatan ang isang pulis. Dalawandaang metro lang ang layo niyan sa City Hall at COMELEC office. Patuloy ang investigasyon sa insidente.
Sa iba pang balita, dinagsa po ng mga gustong humabol sa voter registration ngayong araw ang ilang satellite registration site sa Quezon City. Alamin na natin ang latest sa ulat on the spot ni Dano Tingcungco. Dano?
Connie, punuan nga ang tatlong palapag ng COMELEC Satellite Registration Office sa Barangay Batasan Hills, Quezon City sa mga humahabol ngayong huling araw ng voter registration. Sa paunang tansya ng mga opisyal ng COMELEC, nasa three hundred hanggang four hundred na yung nagparehistro, nagpalipat at nagpa-reactivate ng registration ngayong umaga hanggang pasado alas diyes. Inaasahan nila na sa buong maghapon, nasa nine hundred hanggang mahigit one thousand ang hahabol. Ang satellite registration na ito, limang barangay sa Quezon City ang hawak: Batasan Hills, Bagong Silangan, Commonwealth, Holy Spirit at Payatas. Sila raw ang may pinakakonting barangay na hawak, pero siya namang may pinakamaraming populasyon at turnout sa eleksyon. Lahat ng nakausap namin aminadong nag-aapura na para makahabol sa huling araw ng registration. Karamihan, trabaho ang itinuturong dahilan kaya hindi nila kinayang mapaaga ang kanilang pagpaparehistro.
Ang isa sinabing dahil ngayon ang huling araw, alam na raw niyang wala siyang karapatang magreklamo. May isa naman kaming nakausap na ngayon lang daw nalamang huling araw na ng pagpapa- pagpaparehistro. Kung hindi raw dahil sa kasamahan niya sa bahay na natisod sa Facebook ang post ng COMELEC, hindi raw, hindi raw niya mahahabol ang kanyang registration ngayong araw. Ayon naman sa COMELEC officers dito, kumpara raw sa mga nakaraang taon, mas ani, anila mas relaxed at manageable ang last day of registration ngayon. Inaasahan na raw nilang may mga aabot ng lagpas sa cut-off. Posible naman daw nila itong tanggapin pero hanggang alas sais na lang ng gabi, maximum yan, Connie.
Maraming salamat, Dano Tingcungco.
Ipagbabawal naman ng Commission on Elections ang substitution matapos ang paghahain ng Certificate of Candidacy. Kabilang yan sa ilang pagbabagong ipapatupad para sa eleksyon twenty twenty-five. May ulat on the spot si Sandra Aguinaldo. Sandra?
Yes, Raffy, isa nga sa inanunsyo dito sa COMELEC ang uh, pagpapahintulot sa mga election officials na i-extend ang deadline ng registration of voters sa mga lugar na maapektuhan ng Bagyong Julian sa Northern Luzon. Ngayong araw kasi ang deadline ng registration of voters sa buong bansa maliban sa Bangsamoro. Tuloy pa rin ang deadline at walang extension sa mga lugar na hindi naman apektado ng bagyo, sabi ng COMELEC. Sa briefing ng COMELEC ngayong umaga ay natalakay rin ang pagsisimula ng filing ng Certificate of Candidacy o C O C bukas. October one to eight po ang filing ng candidacy ng mga nais tumakbo sa twenty twenty-five. May ilang pagbabago pinatupad ng COMELEC gaya ng pagbabawal sa substitution kapag tapos na ang filing ng C O C. Ang tanging papayagan lang ay kung namatay ang isang kandidato o na-disqualify. Pero dapat pareho ang apelyido na nakaimprenta sa balota. Inilatag din ang requirement sa pagka-file ng candidacy. Sabay sabing ang kapangyarihan lang ng COMELEC ay tanggapin ang mga C O C basta naman kompleto ang requirements. Kabilang nga sa mga inaabangan, Raffy, na mag-file ng candidacy ay si uh, former Bamban Mayor Alice Guo na ayon sa kanyang uh, abogado na si Attorney Stephen David ay interesado pa rin sa pagtakbo sa Bamban. Sagot naman dyan ng COMELEC, bagamat tatanggapin nila ang mga C O C basta ito ay uh, nakasunod sa requirement, ay hindi naman ito assurance na maiimprenta talaga sa balota ang pangalan ng mga magpa-file ng C O C. So Raffy, sa ngayon ay nagpapatuloy pa itong briefing na ito. Mamaya namang alas dos ay uh, pupunta po no, ang uh, legal department ng COMELEC sa The Tent dyan sa Manila Hotel, kung saan naman po isa kanilang uh, titingnan uh, yung pagdadausan ng filing ng C O C bukas. Yan muna po ang pinakahuling ulat mula dito sa COMELEC. Raffy?
Maraming salamat, Sandra Aguinaldo.
At kaugnay pa rin sa voter registration at filing ng Certificate of Candidacy bukas, kausapin natin si COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po, Sir Raffy, at sa mga kababayan natin, magandang umaga po.
Opo, muli hanggang anong oras lang po tatanggap ang COMELEC ng uh, magpaparehistro ng botante ngayong last day ng voter uh, uh, registration?
Dapat po talaga, Sir Raffy, hanggang alas singko lamang, pero siyempre kung may mga nakapila pa at eksakto namang dumating sa registration sites natin ay ating pong papayagan na tanggapin yung mga application for registration po nila. Bagamat uh, again, hindi po tayo mag-i-extend ng ating pong uh, registration, maliban na lang po siguro, Sir Raffy, doon sa mga lugar na binabagyo sa kasalukuyan, dyan po sa may bandang Batanes area, Cagayan area o kung uh, iba pang Northern Luzon provinces, sapagkat uh, sinabihan natin, nasa diskresyon na ng mga local COMELEC natin kung pagsususpinde ng registration at yung pagkakaroon ng another registration date kung sakaling talagang hindi matuloy yung registration ngayong araw na ito.
So ano pong determination para dun sa extension? Uh, yung mga may signal number lang po ba? Yung uh, uh, magpapa-extend or uh, na, again, binanggit nga nyo, determination na ng mga co- uh, local COMELEC officials?
Opo, kahit naman po walang signal number na nakataas doon sa mismong lugar, kung talagang sobra ang buhos ng ulan at yung mismong local government units ay uh, nagsuspend ng pasok, pribado man o pampubliko, kung kaya naman nasa diskresyon natin ng local COMELEC na sige, pwede rin isuspend o pwedeng ipagpaliban na lang yung registration at sa susunod na isang araw na lamang ang ating pong magiging registration of uh, voters. Siyempre, hanggat maaari sana kung bukas, baka sana pwedeng hindi nila magkasabay yung mismong registration at saka filing ng Certificate of Candidacy. Siguro po, mamarapati namin yung registration na isang araw after na lang ng filing ng Certificates of Candidacy.
Mm-hmm. So yun po ang kailangan abangan, ano? Kung ano yung anunsyo ninyo, kung kailan yung extension para dun sa mga apektado ng bagyo. Uh, ano po yung overall preparations ng COMELEC? All systems go na ba para sa pagsisimula nga ng paghahain ng uh, uh, C O C bukas?
Yes, Sir Raffy, sa buong Pilipinas, handa na po ang inyong Commission on Elections na tumanggap ng Certificates of Candidacies para sa national and local position at Certificates of Nomination para naman po sa party list uh, organizations or political parties na maghahain, maghahain mula October one to eight. Siyempre, yung mga last minute natin, yung mga security aspects at uh, preparasyon din at tinitingnan natin. At may mga lugar tayo, Sir Raffy, na naglipat po ng mga, ng mga uh, ano po, lugar kung saan tatanggap ng mga uh, Certificates of Candidacy. Nasa COMELEC website po, makikita ng mga kababayan natin, mga kandidato, mga political parties, yung mga campaign staff, yung lahat po ng venues na kung saan gagawin ang uh, filing ng Certificates of Candidacy sa buong Pilipinas. So marapat na ito po yung inyong matingnan upang kayo hindi magkamali na inyong pupuntahan bukas hanggang sa otso na Oktubre.
Linawin ko lang po very, very quickly, kahit na yung mga, sino na, kahit sino naman po, di ba, tatanggapin nyo yung uh, kanilang uh, ihahaing uh, C O C kahit na may mga kinakaharap na kaso sa ngayon.
Sabi nga po ng Serafica versus COMELEC, sabi ng Korte Suprema, ang jurisdiction at ang katang, ang kapangyarihan ng COMELEC ay tumanggap lamang ng Certificates of Candidacy. Wala po kaming diskresyon na tanggihan yung mag-offer ng kanilang Certificates of Candidacies provided ito'y nasa tamang forma ng notaryo at mga, may mga documentary stamp. Uh, pero kung makakatakbo, ibang usapan po yan.
Mm-hmm.
Yan po, ibang bagay yan, maliban lalo na kung may magpa-file ng petition to disqualify, cancel candidacy, or deny due course yung mismong Certificates of Candidacies.
Mm-hmm. Uh, may desisyon na po ba ang COMELEC sa status ng pagboto ng mga kinatawan ng mga taga-Embo uh, barangays?
Meron po tayong uh, desisyon na na yung po mga sampung barangays, tatlo sa first district, pito sa second district ay makakaboto sa Sangguniang Panlungsod. Nung isang araw, Sir Raffy, naglabas tayo ng resolusyon na kung saan base sa pagkakatanggap natin ng concurrent resolution mula sa Senado, sinabi natin na yung tatlong barangay susundin namin kung anong ginawa ng Sangguniang Panlungsod na nandun sa first at yung pito ay nasa second. At least lang po, Sir Raffy, para lang muna sa pagpa-file ng candidacy ng mga mamamayan na gusto mag-file ng candidacy for congressman na nasa sampung uh, barangays.
Mm-hmm.
Ngayong araw ito, mukhang may informasyon tayo, ipapatanggap na po sa atin mismo ang opisyal na concurrent resolution at asahan niyo po, Sir Raffy, hanggang bukas ay sasagutin namin ang katanungan kung makakaboto na ba yung sampung barangay sa mismong mga distrito, sa dalawang distrito ng Taguig.
Okay, marami po tayong abang ang balita mula sa COMELEC sa mga susunod na araw. Maraming salamat po sa oras na ibinahagi niyo sa Balitanghali.
Maraming salamat po, Sir Raffy. Mabuhay po.
Si COMELEC Chairman George Erwin Garcia.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.